Ayun yung kuano, yung dulo. Pero meron din dito siyang parang kuko, ayun no. Yun no, parang napaka napaka kwan niya. Baka yun ang madelikado. Mailapit lang daw dyan ang kamay ang kwan mo. Ayun, matalas oh. Siya siguro. Ayan guys, meron akong nakuha ditong seashell na parang ito yung nag-viral na nakakalason o makamandag daw to. Hindi ko lang sure na kapag natusok ka daw nung nasa dulong yan, yan oh. Nasa dulong na yan. Yun yung laman. Ay swerte na daw ang tumagal ka ng ilang minuto. Yung sabi nila, pag naubos yung isang stick na sigarilyo ay may kalalagyan ka na, ang sabi. Pero pansin ko dito, meron din siya ditong, yun oh, may talim din doon oh. Parang kuko. Ay! <laughs> Lumapit yung aking kwan. Pero parang nakakain na naman ito nung ako'y bata pa. Parang nanghuhuli si Papa ng ganito at aming iniihaw to ay. Sa mga expert po dyan sa sa dagat, yung mga lamang dagat, paki-comment naman po kung ito ay safe kainin o ito ba yung kinakatakutang shell. Ayan o, danggoy ang kulay niya. Nagginanyan daw ito ayun. Tapos may lumabas dyan, yun ang nakatusok. I-try natin. I-try natin itutok sa bato kung meron nga lalabas. Yan, titingnan natin ha. Bala-bala yan yung kamay. Bala-bala yan yung katawan ng tao. Kung lalabas nga. Ayan, ayan. Yan o, gumagalaw siya guys. Ayun, gumagalaw nga. Ayun o. Parang lumalapit siya dun sa bato. Ganyan siguro yun pag hinawakan mo yan. Yan o. Ayun o, lumalabas. Kita nyo ba? Ayan o. Lumalabas yung may kulay black. Napanood ko to eh pag hindi sa kay Jessica Soho o kay Kuya Kim. Ayan o. Ayun. Yung pala ang kanyang talim. May lumalabas siya. Hintayin natin yung pinakamparang karayom. Ayan o. Ayan. Malapit na. Malapit niya. Hintay-hintay niyo. Ah! Hmm. Yan o, mayroon siyang matalas na parte. Di ba ang ibang shell nandito yung pinakamparang kuko niya? Nakatahob. Tas, ayan guys. May napansin akong napakamaliit na parang karayom. Ayun o. Yan, yun, yun, yun. Yun doon o.
Wag na. Ayan. Yan siguro. Kung tama nga ba ang aking hinala. Meron siya mga, meron siya maliit na may, uh, maliit na maliit, parang karayom yun, no? Yun, no? Yan, paki-comment naman po sa mga expert dyan sa ganitong laman dagat. Pero ito, isi-search ko din to. Itatanong ko kung talagang safe kainin para nakakasigurado tayo. Ganda ng kanyang klase. Oh. Nagdadalawang isip ako kung dadalhin ko ba o iiwan ko na lang dito.